Nananawagan ang Cotabato City Council sa Cotabato City P N P at iba pang law enforcement agency ng lungsod na siguraduhin mapanagot ang mga sangkot sa pamamaril sa mga barangay officials at may mga nadamay ring mga sibilyan. Sinabi ni City Councilor Fides Isla, nakakaalarma at nakakalungkot dahil mismo ang mga barangay officials na ang target ng krimen sa lungsod. Partikular dito ang pamamaril na ikinasugat ni Poblacion singko Chairman Pahima Pusaka at ikinasawi naman ng kanyang asawa at ang pamamaril na ikinasawi rin ng S K Chairperson ng nasabing barangay at kapatid nito. Sinabi ni Isla, ang mga krimeng ito sa mga public servants ay pag-atake rin sa karapatan ng isang ligtas na komunidad at hustisya. Maging si M L Party List at Human Rights Advocate Representative Leila de Lima ay nananawagan din sa mga otoridad sa Cotabato City na imbestigahang maigi ang nangyaring pananambang sa magkapatid na Matanog sa lungsod nitong nakaraang linggo. Ayon kay de Lima, hindi katanggap-tanggap ang tinawag niyang brutal ang sinapit ng mga biktima at nagpaabot siya ng pakikiramay sa pamilya ng mga ito. Hinimok ni de Lima ang mga otoridad na gawin ang lahat ng paraan para mabigyan ng hustisya ang sinapit ng mga biktima. Ang hamon din niya sa mga young leaders sa bansa na naway ang alaala ng dalawang mga biktima ay magsisilbing gabay para ipagpatuloy ang pamumuno na may tapang at malasakit. Tututukan anya nila ang nangyari hanggang sa makamit ng pamilya ang hustisya. Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.